Babalik po ang Bantay Balita sa Kongreso. Yan, sa pagkakataong ito po, mga kapuso, ang makakausap po natin ay si Justice Antonio Carpio, dati pong Senior Associate Justice ng Supreme Court. Kapag usapan po natin itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Siguro, quickly, mga kapuso, anong status ngayon? Wala hong trial dahil may mga pangyayaring <laughs> hindi natin inaasahan. So ang sitwasyon po, nakareses kasi ang Kongreso. So walang, well, bukod po dun sa nakareses ang Kongreso, meron ho kasing proseso yan kung saan binibigyan po yung akusado ng pagkakataong sumagot dun sa habla laban sa kanya. Ang tawag dun sa habla, Articles of Impeachment. Ngayon, binigyan po ang Vice President ng 10 araw para sumagot doon sa ipinadalang summons o para sumagot doon po sa Articles of Impeachment. Pinadalan siya ng summons ng impeachment court na nag-convene pero hindi pa nag-trial. So, yung summons po na yun, ang pang-10 araw bukas. So, she was given 10 days within which to submit her answer po doon sa Articles of Impeachment. Pag sumagot siya, yung pong prosecution, yan po ay yung Kamara, bibigyan sila ng 5 araw para mag-reply doon sa answer ng Vice Presidente. Habang yan po ay nangyayari, yung pong Articles of Impeachment, as we all know, ibinalik po ng Senate Impeachment Court doon sa Kamara. Ang tawag nila ay ni-return, <laughs> ha, return to sender. Hindi naman daw po physically ibinalik, kundi hinihingan sila ng mga certification. Number one is certification na o attestation na naaayon sa konstitusyon yung kanilang ipinadalang articles of impeachment. At pangalawa, so ibig sabihin 19 Congress yan manggagaling. Yung pangalawa po, ang makaka-comply nito, yung 20th Congress, hinihingan po sila ng abiso ng communication na interesado pa rin silang i-push itong impeachment ng Vice President kasi pagpasok ho ng July, pagpasok ho ng panibagong Kongreso, panibagong komposisyon na yun eh. Panibagong Kongreso na, 20th Congress na, kung saan nagkakaroon pa po ng pagtatalo, may debate pa kung ano ba, pwede bang tumawid ang paglilitis itong impeachment process na ito from the current 19th Congress na nag-adjourn na, magsasara ng June 30, po pwede bang ipagpatuloy ng 20th Congress na magbubukas naman po sa July 28. At ang isa pa, paano kapag ka sumagot o hindi sumagot ang Vice President sa summons na last day nga po bukas nung non-extendable 10 days na ibinigay sa kanya. At kaugnay po niyang kausapin po natin, hingi po tayo ng wisdom, hingi po tayo ng paliwanag kay Justice Antonio Carpio. Magandang umaga po sa inyo, Justice.
Magandang umaga, magandang umaga sa mga tagakinig natin.
Opo, maraming salamat po sa pagpapaunlak, sir. Sir, una muna, pahingi po, patulong po kami sa proseso. Hanggang bukas po yung ibinigay ng impeachment court sa Vice President para sumagot doon sa articles of impeachment, yung summons po. What happens po, Justice, kapag ka hindi po siya tumugon sa summons? Ano po ba ito? Default po ba o anong mangyayari sa proseso, sir?
Well, pag hindi siya mag file ng answer niya, waive na yon.
Ano, Opo.
Waived. Wini-waive niya yung right niya to submit an answer. So patuloy pa rin. It will not stop the proceeding.
Aha. It will not stop the proceeding, meaning kung assume po natin na magkakaroon ng trial sa 20th Congress, so magpapatuloy pa rin po. Pwede pa rin po siya mag-present ng kanyang mga evidence doon?
Pwede naman siya mag-present ng evidence, pero she lost the right to file the answer. Winaive niya na.
Kasi po, may binanggit po, i-share ko lang po sa inyo, Justice Carpio, ang pagkakasabi ho ni Senator Franklin Drilon, kachat ko po kagabi, sabi niya, if the Vice President does not honor the Senate summons to answer, she can be declared in default and the trial can proceed. Ito po yung na-interesado ako, she will not be allowed to present evidence. Judgment can be rendered on the basis alone of the evidence presented by the prosecutors.
Well, tama yan. She will be declared in default.
Opo.
Pero the way I look at it, it's up to the next Senate to whether to allow her to present evidence or not.
Opo.
But that is the consequence if it's you are in default, no? So the trial will proceed, the prosecution will present its evidence. Eh, ikaw wala ka namang sinabi, so you ano, but the defense can still rebut the evidence presented by the prosecution.
Pero sa ordinary pong korte, Justice, ano po ba yun? Kasi ito po impeachment court, laging sinasabi na sui generis. Pero sa ordinary court po, pagka hindi sumagot sa summons, what happened?
Declared in default ka.
Opo.
So the other side will present evidence. Pero it does not prevent you in default to cross-examine the witnesses of the other side.
Ah, okay. So tuloy din po yung trial, kagaya ng proseso.
Tuloy ang trial.
Opo, ito pa rin, prosecution pa rin, and then thereafter, yung defense panel naman.
Yeah.
Opo. Aha. Pero sir, ano po ang magiging kahulugan nito kapag ka hindi po nag-submit ng summons? And I'm nag-answer dun sa summons, sir.
Well, tuloy ang ano, the trial will proceed. It will not stop.
Pero, opo, pero ano pong ibig sabihin nito para po sa parte ng Vice Presidente?
Well, she's ano, that's against her interest kasi hindi niya rinebut, no? Tsaka optics wise, from the point of the public, wala siyang sagot. And then Yung theory niya, wala siyang theory to justify what she did, no? All she can do is to question the evidence presented by the prosecution.
So, mawawalan po siya ng chance na idepensa ngayon pa lamang yung pong kanyang sarili.
Yeah, wala siyang theory. Hindi niya masabi kung bakit niya ginawa yon. So, but I think that is far-fetched. I think she will file an answer.
Kasi po merong ang final po din ng mga lawyer niya ay ano formal entry of appearance sa impeachment court ad cautelam. Pagka ho ganito, ano po ba yung sumusunod sa ganyan pong formal entry of appearance ad cautelam, sir?
Well, cautionary. In other words, they're saying na they're just appearing as a precautionary. Pero they will have to file an answer. Otherwise, that will be prejudicial to their client. No, I don't see them not filing an answer. They will have to file an answer.
Ayun, opo. Tapos sir, pag nag-file sila ng answer, lalakad naman yung 5 days po para sa prosecution, ano?
Yes.
Opo. Ayan. And then sir, ito po yung situation ngayon, Justice Carpio, nasa Kamara po yung articles of impeachment, hinihingan sila nung dalawang requirements. One is attestation, compliant ito doon sa Constitution, ano po. Pas yung pangalawa, eh, certification or communication na ano, interesado pa rin yung 20th Congress na i-pursue ito, yung impeachment po ng Vice President. Sir, sa ganyang situation, paano uusad yung impeachment trial? Di ba wait and see tayong lahat sa 20th Congress, sir?
Oh, pero yung ano naman, 20th Congress, they will have to reauthorize the prosecutors naman.
Opo.
Kasi, so once they reauthorize the prosecutors, that shows they're interested in prosecuting. So that's normal. Walang problema diyan because the 20th Congress will have to designate anew who are the prosecutors. So that means they will continue. I don't think that's a problem.
Ayun. So dapat mag-comply lang po yung House para talagang tumuloy yung proseso.
Yeah, that is not a problem. That is not a problem.
Kasi may mga statement ho coming from the House of Representatives na of course kino-question pa po nila yung pag-remand ng articles of impeachment. Pero nakikita nyo ho magko-comply sila dito at dapat sila mag-comply kasi utos ho ito ng impeachment court, sir.
Yeah, wala namang problema yan dahil the 20th Congress will have to name the new prosecutors.
Ayun. Opo.
So when they name, that's the authority na tinutuloy nila.
Oo. Ayun. Opo, bago po nag-adjourn, nag-pass sila ng resolution pero hindi pa po compliance dun sa order ng impeachment court, Justice. Yung
No, that's compliant yon sa order ng impeachment court na mag-certify yung 19th Congress that the impeachment was in compliance with the Constitution.
Opo.
Pero yung sa 20th Congress, iba yung hinihingi that they will continue.
Opo. I mean po,
So I don't see any problem there. Simple lang yan.
Opo. I mean, sir, nabanggit ko pong hindi pa sila compliant kasi hindi pa po nila formally pina-file sa Senate.
Oh yeah, oh, pero they can file that anytime. Matagal pa naman eh.
Ayun, oo.
That is not a problem. It's just, ano lang, time lang. Well, that is not really substantial. That's technical lang yan.
Ayun, opo. And they can only comply fully dun sa order po pagpasok na ng 20th Congress kasi yung 20th Congress ang magsa-certify po nung sa pangalawang order, hindi ho ba?
Yes, oh, I think before June 30, the present House will submit their certification na they complied.
Opo. Opo, ayan. So once they comply, paano po yung Senado, sir, yung part po ng Senado sa 20th Congress? Dapat ho ba automatic na ito? Kasi lagi hong, well, several times nabanggit ho ni Senate President Chiz Escudero at ng ilang ding senador na depende daw po doon sa mga senador sa 20th Congress yung desisyon doon sa impeachment trial na ini-imply po na pwede pa silang magbotohan kung tutuloy sila o hindi.
Hindi, they will have to continue. So, of course, Senator Chiz cannot commit the 20th Congress. So, sabi niya, bahala na sila. Well, talagang bahala naman yung Senate Congress. But it doesn't mean na they can refuse to hold the trial.
Ah, so dapat po automatic ito. So, sir, kasi, di ba po, bago po nakapag-convene, di ba, yung impeachment court, may motion to dismiss si Senator Ronald De La Rosa. So, although pinaremand po yung articles of impeachment, wala pong makaka-prevent sa kanya na to make the same motion pag nag-convene ulit sila.
Well, they can do that, but I don't think that will carry, no? Dahil ang actual naman, ginamit lang nila term remand, pero hindi naman remand talaga. Humingi lang sila ng certification.
Clarification.
Oh, that's not a remand. Mali ang term ginamit nila. They were just asking for a certification.
Opo.
Dapat hiningi nila yan sa prosecution, hindi sa House. Pero it is not unconstitutional, but it's improper. But the House can, if it wants, send the certification through the prosecutors.
Eh, kung tutuusin, sir, di ba, Sa anong basa nyo doon? Makatwiran ba yun na humingi pa sila ng ganong certification? Di ba pag na-receive nila yung articles of impeachment, may presumption of regularity na dapat yun?
Well, dapat, una-una, ang humingi ng ano, ang mag-raise ng issue, dapat si Sara.
Di ba?
Yung mga lawyers ni Sara, hindi pwede mag-abogado yung mga senador para kay Sara.
Oo.
That's improper. Pero that's hindi na that will not make the process unconstitutional.
What?
So that is just problema yun ng mga senator judges na bumoto because that shows their bias.
Opo, opo.
But it will not make the process unconstitutional.
Ayun, opo. And then, sir, Justice, ito po sa 20th Congress, ito na yung Senado. Ang binabanggit niyo po, dapat automatic na po, ano, automatic na dapat na magkaroon ng paglilitis. Pero paano ho kapag ka namayani po ang kagustuhan ng majority ng mga senador na hindi po ipagpatuloy sa argument, kung anumang argumento, one of which po siguro.
Well, pupunta yan sa ano, ang House pupunta sa Supreme Court and the Supreme Court will decide.
Ayun, opo. Magde-decide ho dito ang Supreme Court, sir?
Yeah, because it's a question of constitutionality, hindi naman guilt or acquittal.
Oo. Okay.
So it's a question whether under the Constitution they should continue. Yun naman ang issue.
So would that be grave abuse of discretion po na tinatawag pagka hindi nag-trial ang Senate?
Yeah, that will be the basis for going for the prosecution to go to the Supreme Court na grave abuse yung refusal to comply with its constitutional duty.
And then kung grave abuse po ito, makita ng Supreme Court na yeah, may grave abuse of discretion ng Supreme Court, pwede hong utusan ng Supreme Court ang
Yes, na sasabihin na they have to proceed in accordance with the Constitution.
And wala pong choice dapat ang Senate but to comply.
Wala. They will have to comply. Katulad yan during the time of Chief Justice David. Eh. Sinabi na yung <laughs> 1 year ban has to be followed. Sinunod naman ng House.
Aha. May naalala lang po ako, Justice. Ang sabi ho ni Senate President Escudero, desisyon pa rin ho ng impeachment court kung susundin ang utos ng Supreme Court kasi kagaya ho nung
No, hindi. Ang Supreme Court, ang Supreme nga eh. Hindi naman sinasabi ng Supreme Court acquittal o conviction.
Sa proseso lang.
Sinasabi lang, you have to continue kasi nakalagay sa Constitution, the trials shall proceed forthwith.
Opo.
So the Senate will comply. I don't see any reason why the Senate of the 20th Congress will not comply. They will comply the moment the Supreme Court will say, tuloy ang trial.
Aha. So kasi merong sinabi ho si Senate President Escudero, doon lang po sa Corona case na nag-rule po ang Supreme Court na dapat i-open yung pong, paki-correct po ako, dapat ano, i-open po yung foreign currency deposits po ng ni dating Chief Justice Corona, and then nagbotohan pa po yung Senate kung magko-comply dun sa Supreme Court ruling o hindi. But the impeachment court po opted to comply. O, sinundan po, binuksan naman yung foreign currency deposit. Pero yun lang pong concept na magde-decide pa rin po ang impeachment court kung susundin o hindi yung pasya po ng Supreme Court.
Hindi, yung the ano the yung secrecy of bank deposit, may exception yun eh.
Opo, sa impeachment.
The exception is if in case of impeachment, the impeachment court can order the opening of the bank account.
Ayo, oho. Pero basta kung ano hong sabihin ng Supreme Court, hindi na ho yung para pagbotohan pa ng impeachment court kung sila susunod o hindi. Basta they have to abide.
Hindi. Ang first dyan, magbobotohan yung Senado. Pag sinabi ng Senado hindi kami tutuloy, yung prosecution aakyat sa Supreme Court. Pag sinabi ng Supreme Court dapat ituloy, susunod, sigurado ako 100%, susunod ang Senado.
Pero kailangan ho bang umabot, sir, doon na uutusan pa ng Supreme Court? Nakikita niyo ho bang aabot doon?
Well, proseso yan eh.
<laughs> Opo.
Proseso yan eh. Hindi natin we cannot say, we cannot tell the Senate, wag na ninyo patagalin. Well, hindi natin masabi, no? So, I'm just saying na the Senate, if it will vote na hindi na magpatuloy, aakyat yung prosecution, sabihin ng Supreme Court, dapat ituloy, susunod ang Senado. Sigurado ako.
Aha. Anong hong tawag doon, Justice? Mandamus po ba yun?
Yeah, oh, mandamus, mag-certiorari and they will ask for a mandamus. But susunod yan. Walang question yan. Susunod yung Senado.
Aha. Pagka po may Supreme Court ruling na, pero Justice, sa inyo pong pag-a-analyze, I'm sure tinitingnan niyo po yung mga senador na papasok sa 20th Congress. Kasi ano po eh, marami, dadami pa.
Yeah, wala, they can vote how they want to vote, but pag dinala yan sa Supreme Court, they will follow the Supreme Court.
Aha. Pero sir, yung assessment ho ninyo, ano po, nag-aalangan ho ba kayo na magkakaroon talaga ng trial with the, ano po, yung papasok pong composition?
No, I'm sure there will be a trial. I'm sure there will be a trial.
Ah, ayun. So, kailangan na lang po doon ay patagisan po talaga ng paghaharap ng ebidensya.
Yes, ang the issue there, pinaka-importante, yung pag-subpoena ng bank records. Yun ang pinaka-importante. Doon maglalabanan, but may power ang impeachment court eh, to subpoena eh.
Aha. Ah, opo. Nakita po natin yan dun sa Erap impeachment trial, sir, na nailabas po lahat yung mga bank records. Pero sir, kasi kaya po nag-uugat dun sa fears na hindi magkaroon ng impeachment trial ay number one, mas marami daw po yung mga pro-Sara Duterte senators sa pagpasok ng 20.
Kahit na boboto yung Senado na hindi nila ipatuloy, pag aakyat yung prosecution, sasabihin ng Supreme Court patuloy, tutuloy sila.
Ayun, yun po.
Susunod sila.
Ayun, dun po yung palang ating ano po, panghahawakan. Oo, pero sir, ano no, talagang dapat in-expect po na may ruling ang Supreme Court, sir, kasi dito po sa mga, nagkaroon po kasi ng mga petition para ang Senado ay pukpukin na na mag-hearing forthwith, pero wala pong naging action doon ang Senado, ang Supreme Court, sir. Bakit po kaya?
Well, nasa Supreme Court yan. They will decide when the time comes.
Ah. So, ibig sabihin nung hindi po pag-action dun sa mga petition for the Senate to act forthwith, hindi po nakita na yung pangangailangan, sir, na
Yeah, wala, wala. It doesn't mean na they will decide one way or another. They will decide that correctly. I'm sure of that.
And then, sir, last na lang po, Justice, ano po yung inyong assessment dito sa situation na ito? Nakabitin tayo, pare-pareho tayong waiting game dito sa Duterte impeachment trial. Meantime, lahat po tayo ay naghihintay.
Well, talagang that's the ano, this is a process dahil yung ano, yung Senado hindi agad nag-conduct ng trial. So ang labas dito, the Supreme Court will make a decision so that next time we will avoid this. The first case ito eh, tawag namin dyan, this is a case of first impression. Gaano ba katagal, how fast should the Senate start the trial? Wala naman kasing nakasabi number of days, nakalagay forthwith. So, magdi-decide ang Supreme Court that will now govern for the future.
Ayun, opo. And ano po yung impact kaya dito? O nakakatulong ho ba o hindi nakakatulong yung mga statement po ng presidente na wala siyang kinalaman dito, hindi siya manghihimasok?
Well, totoo naman that the president has no role in the impeachment. Well, that statement is correct. Wala naman siyang role eh.
Opo. Sir, kahit na po political leader, kasi nung kay dating Pangulong Noynoy Aquino po, meron siyang naging direktang allegedly participation po doon sa impeachment po noon ni dating CJ Sereno.
Well, allegedly. Well, I don't want to, ano, yung factual, we'll talk of facts lang, no?
Ah, opo. So basta dito, sir, yung kay Pangulong Bongbong Marcos, kahit po political leader siya, hindi po siya kailangan manghimasok dito.
Yeah, klaro naman. So, basahin mo yung Constitution. He has no role.
Opo. So, ayun. Kasi sir, of course, sa may mga politicians so kasi na merong hindi naniniwala dahil syempre kung
Yeah, but ano yan, that's haka-haka yan, that's a political, but we're talking of the legal process. Sa legal process, walang role yung presidente.
Ayun, opo. Ayan. And with that, sir, maraming salamat po sa inyong mga explanation, sir.
Okay, thank you also.
Thank you po. Thank you, sir. Thank you po. Si Justice Antonio Carpio, maraming salamat po sa patience <laughs> sa pagsagot sa ating mga katanungan. Kasi di ba,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.